Sa tutorial na to, gagawa tayo ng search button. Tapos yung sinearch mo, automatic maha-highlight. Paano sa Excel? Tara, turo ko sa'yo. Paalam, may sample data na ako dito. Ngayon, sabihin natin marami tayong data. Di ba nagko-Control F tayo using find para malaman natin yung specific na data? Gusto mo sana kapag nag-Control F ka, mapupunta siya sa data mo, tama? Doon sa hinahanap mo. Gusto mo sana na-highlight yun ng kulay yellow, parang ganito oh. So, ito, sinearch ko, tapos dapat ma-highlight na ganyan. Kaso, hindi mo kasi pwedeng pakialaman yung default na Control F na functionality ng Excel. Ngayon, gagawa na lang tayo ng search button dito using developer options natin. So, para ma-on yung developer options is most likely kasi ganyan, inalis ko muna yung developer option. Pupunta ka ngayon sa file, tapos sa options under here, hanapin mo tong customize ribbon, click mo tong developer. Pag in-on mo na yan, na-tick mo na, magkakaroon ka na ng developer sa inyong ribbon. Ngayon, click, nag-Alt F11 ako para pumunta tayo sa VBA. Tapos click mo tong this workbook, tapos i-paste mo tong script. Most likely, ito yung ating naming convention doon sa ating macro. Tapos, ito yung mga color na gusto natin, yung RGB na kulay yellow. Tapos, ito yung ating, yung function niya is parang katulad lang din ng Control F, okay? Na kapag nag-Control F ka, mapupunta yung mismong window o yung cursor natin doon sa ating data na sinesearch. Ngayon, naglagay ako dito ng developer, nag-insert ako ng form. Tapos, yan, kapag nag-insert ka, i-assign mo lang yung inyong script na ginawa natin. Ayan na siya. Tapos, kapag kinlik ko yan, nagkakaroon ako ng magpa-pop up na dito yung search. Okay, ngayon, itatry ko na na mag-input ako dito ng, ito, P0018. Ayan o, PI. Makita nyo, na-highlight, tapos mapupunta yung mismong mag-zoom in papunta doon sa mismong data natin kasi alangan naman ma-highlight lang tapos hindi natin nakikita yung mismong data. Paano kapag sobrang baba? Ayan, try pa tayo. Ngayon, i-right click mo lang to tapos pwede mong palitan yung pangalan ng inyong form o yung ating button. Lagay mo. Sample, search yung pangalan niya o yung naming niya. So, ito, nag-click ulit ako dito tapos try natin tong yung pinakauna. Ayan, pwedeng copy and paste pala dito ha. Tapos, click mo okay, na search niya. Tapos, ayan, na-highlight lang din niya. What if gusto natin Sa PI 0019, lagay ko sa pinakababa. Ayan. Tapos palitan ko lang to ng 9. Tapos sa try natin i-search to ah. Ayan. Copy ko na lang to. Tapos try natin control up. Tapos search, click ko. Tapos paste dito. Ayan, draggable pala tong pop-up natin na tapos click OK. Pinaste ko. Nakita nyo na highlight. Tapos napunta ako sa pinaka baba. Diba? Basic lang. I hope nakatulong sa'yo yung technique na to. Like and follow for more Excel tip.